Yun mga kasangot, dito pa rin tayo dadaan sa Highway two thousand. Kung saan ang bali-balita, diba, delikado dito. Kaya dito tayo dadaan ngayon. Kasi yung mga nababalita natin, maraming nangyayaring hindi maganda dito eh. So ngayon, try natin dumaan dito mga kasangot ng ganitong oras. Alas diyes na ng gabi mga kasangot. Pero may kasabay naman tayo. May truck sa likod, tapos may motor sa unahan. Hindi tayo pabiyahe dito nang walang kasabay kasi delikado dito eh. Tulad ng mga nababalita natin. Dito pala mga kasangot, may restaurant din dito eh no. So yung pumasyal dito, maraming mga kainan dito sa Highway two thousand. Yun oh, hataw si Paps ah. Grabe lang ang ano dito, lubak. Oh. Ah. Abe. Hmm. Ah, hataw si Paps doon lang pala oh. Walas. Hmm, gutom na tayo. Uh, ay, ako. Nakakapagod, nakakasangot. Ang hirap ng... Ang hirap ng mahirap. Pero kaya, kayang kaya. Cellphone ka pa. Nung wala tayong kasabay ah. Yan, may pulis naman dito eh oh. Tayong kasabay mga kasangot. Tayo lang. Pero may mga kasalubong naman tayo eh. Highway two thousand. Lamig pala dito mga kasangot. Ah, may lamig. May ambulansya pa. Meron tayong nasa unahan motor. Saka, ano ba yan?
Yun, natin si Paps. Kasi ano dito eh, critical dito eh. Yun ang ano, nababalita natin eh. Pag mga gantong malalim na ang gabi. Baho. Parang tapunan yata ng ano to, mga patay ah. Basura oh. Lamig, lamig dito mga kasangot sa Highway two thousand na to. Dito dati, nung dito ko dumadaan, hindi pa to ayos mga kasangot eh. Dito lagi may aksidente rito sa lugar na to, itong paliko na to. Kung hindi pa to inaayos, ngayon naayos na eh. Daan tayo dito ng madaling araw, lagi may aksidente dyan. Pero ngayon oh, okay na. Mataas na yung kalsada. Ang ulo natin. Pakiramdam ko ah.